Ayan na, nabaliw na yung mga kaibigan ko. Grabe, so super baliw na baliw na kami dyan. Medyo nalasing na kasi kami dyan sa banda na yan. So nagsayaw-sayaw na kami kasi wala naman tao dyan sa uh, ano, uh, video okay. So yan mga friend ko, Allah, sige, naka ano na, wala na. Meron pa nag-split dyan kanina. Split-split na kanina. Kaso hindi ko nakuhanan pa ng video yun kanina kasi nataog yung camera ko. Ayan. Natapos na si Sisi. Ayan naman. Ako yung pinipicturan nila. Ay, binibideo nila kasi gusto nila akong pasayawin kasi medyo nahilo na rin ako dyan guys. Ayan. Tapos andun pa yung lalaking dalawa natulog na sa, <laughs> sa inupuan nila. Ayan. Yan. Todo baliw na kami dyan sis kasi lasing, <laughs> lasing na rin ako. Ewan ko ba kung bakit ngayon lang ako nalasing ng ganyan. Oh my God. Oh my God talaga. So, ang saya-saya lang din namin dyan, guys. Yan lang mga alam. Yan, sige. Mm, pinakita na. Mm, ala. Hello guys! For today's video guys, uh, niyaya ako ng mga kaibigan ko dito sa may uh, bandang San Pedro. Nag, nag ano kami, nag video okay kami. So, sabi nila birthday ko daw naman. So, magsaya-saya. Pero, ayan nga, nagbaliw, baliwan na silang dalawa dyan. Pati rin ako mamaya, magsasayaw din ako dyan. So, pasensya na kayo guys kasi walang ano to, walang music o background kasi uh, may music kasi baka makopyright tayo. So, ayan, baliw-baliwan na kami dyan guys. Nalasing na rin kami, dalawang ano lang, dalawang butyo lang ang ininom namin. Pero parang lasing na rin ako dyan. Ewan ko ba kung ang bilis ko, ang bilis ko nalasing dyan sa banda na yan guys. So, ala, sige, sige re, aura, kadabra, ala, sige. Ala, todo. Mamaya mag-i-split, mag-i-split pa yung kaibigan ko dyan. Tignan mo ah, mamaya, mamaya. O, yan. Ayan, ayan na. Split na, split. Split. Ay, hindi, kumakanta pa pala kaya siya. Kumakanta pa pala siya, ganyan, ganyan. Ay, ah, habang, ayan, ayan na, mag-i-split na siya. Split, split. Ala, dali, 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 split na, split. Ayan na, ayan na, mag-split na si Ceci. Ayan, up, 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 split, split, split. Mag-split na, pak! Mm. <laughs> Ayan na siya, guys.
<laughs> Nabaliw talaga, nabaliw na kami dyan. O, yan, naglagay na naman na upuan. Kaso, hindi naman pwedeng mag-ano dyan. Eh, sabi niya magtatayo daw siya, tatayo dyan. Sige, ma-slide ka dyan. O, la, go. Ma-slide ka dyan. Tingnan natin. Mabali-bali ang paa mo. Ayan. <laughs> Todong sayaw pa rin si Frenny. Ayan, todo go. Sayaw-sayaw. Ayan, sumayaw din yung isang kasama ko. Pero yung, alam niyo ba guys, yung mga nandoon sa likod, ay, natul-, ay sa mga um, back namin is tulog na. Tulog na sila. Kami lang kasi ang tao dyan. So, wala nang, wala nang, uh, nagkakanta kasi uh, umuwi na sila. Kasi gabi na rin nung pumunta kami dyan sa banda na yung oras na yan. Ah, tignan. Wala, sige, sige. Ah, sayaw. <clears throat> Sayaw kikay. Sayaw, ayan yung dalawa doon natulog na. Umla, sige. Ayan na. Oo. Tulog na, tulog na, tulog na. Ayan guys. Ayan, tulog na sila. So, ayan si Sisi. Umla. Ayan na naman. Mm, la, go. Mm, pak, ganun. Ayan, ah, tulog na tulog. So, <laughs> ayan, sasayaw na naman si friend. Ayan, sasayaw na naman. Mm, oh. Ayan, sasayaw rin ako guys. Ayan. Sumasayaw, sasayaw na rin ako kaso gusto niya itaas yung ano ko eh, bawal sa video kasi yon, da bawal. So, ayan, sasayaw-sayaw kami dyan guys kasi malapit na rin kami uuwi. Ah, saka lasing na rin ako guys. Ayan. Lasing na lasing na rin ako. So, uh, guys, salamat po pala sa lahat po ng mga nanonood lagi sa mga videos ko. Thank you so much sa inyo. At sana po huwag kalimutan lang po na i- i-like and subscribe ng aking ng YouTube channel, sa Facebook page, Loyang Vlog, and uh, paki-share, paki-like, comment, paki-comment na lang din guys. Paki-share naman po sa mga friends nyo, loved ones, mga, mga kamag-anak, ganun, kaibigan nyo guys, para ma, ma, uh, ma-share, ma, ma-share natin ang pagmamahal natin sa isa't isa siya. Thank you so much guys. At marami pa tayong ano pwede na, natin gagawin sa sa video. So marami marami pang uh, pwedeng magagawa natin sa pagvi-video at sa ating pagva-vlog. At hayaan nyo guys, uh, baka sa susunod na ano na araw o na ganyan, tuloy-tuloy na ang ating pag-upload kasi ngayon guys ay hindi pa ako makapag-upload kasi syempre busy rin ako sa trabaho ngayon. Oh. So pagtuunan ko na rin ng pansin ng aking uh, YouTube channel. Sana suportahan nyo pa ako guys. Sa lahat po ng mga viewers natin, supporters natin na walang sawang nag, uh, nagsusupport sa akin guys. Salamat po sa inyo.